Liempo. Mm. Alfonso Light. Yes sir, mamaya. Yee! Sarap mga tol. Sarap yung ganun pagtagay mo. Oh. Sabay may tube ice. Yee! Yeah! <laughs> Yes sir! Yun, ihaw tayo. Liempo. Ayan oh. Shush. Kunin mo. Okay na.
Ako mahawak ng GoPro.
Hmm. Salang na natin to ah. Liempo. Mmm, unang salang. Sarap. Mm-hmm. Buhay pa eh. Hindi pinahati.
May kutsilyo akong dala, oh.
Hindi pa may na.
Ay, pairamin mo si Matmat, Tay.
Yun. Sauce. Ganda dito sa roof deck mga tol oh. Tingnan nyo. Nasa Bulacan kami ngayon dito sa may ano, ah uh, ano ba yan? Ano ba yan? Eureka? Eureka Bulacan. Kabila. Yan.
Ay, yung mga bata naglalaro.
Matt! Matthew! Ano, Eureka. Tsaka Divine dito sa ano kabila. Ang ganda ng ano ng ano oh,
Lan. May magadaan.
ng araw.
May magadaan.
<laughs> Yung layo. Push. Push. Matt. Ang ganda ng araw. Oh. Sunset. Balik tayo sa niluto natin. Ayun. Hmm. Ang bango, liempo.
Gusto ko na magkain ng tugi eh.
Ano yung pritong tubi?
Mm-mm. Parang iniihaw na tugi, eh.
Yan oh, sarap. Pampulutan. Yes, sir!
Ganyan na talaga ano niyan, hapon.
Daming tracking. Wiwiw. Yung anak ko, oh. Andun sa baba yung wiwiw. Andun sa baba, pakuha kay mama. Dali, pakuha, na, pakuha doon. Aeroplane. Ah, hindi makita.
Yes, sir. Dahil araw ng linggo ngayon, tas Lunes bukas, walang pasok. Pahinga pa rin. Yes, sir. Ayun. May gilid pala dito sa ano, perimeter. Tas baba, oh. Lapad. Sunset. Matt! Matthew! Saan? Airplane? Airplane? Airplane! Hey! Hi ikaw! Hi ikaw! Hi dito! Hi dito! Hi! <laughs>
Kahoy! Ikaw kahoy!
Hi Ate Lex! Hmm.
Awan.
Ayun. Usok na. Balik rin natin. Eh?
Kaya maganda ng gamit. Wala magakuha niyan.
Hmm.
Ganda ng gamit. No. Sino makapaya sa kuya?
Sarap. Usok pa lang, ulam na.
Ayaw nga, sige, na yan.
Mm. Yun, baliktad na. Shoo! Sarap. Sarap na kumain. Kuha na isang platong kanin, tas ganito yung ulam, tas sasawan, tuyo na may sili. Sheesh! Liempo! Mmm! Yummy! <laughs> Sus! Sarap kumain yan mga tol, oh. Yes, sir! May kasama pa yan, bangus. Dalawa, no? Dalawang bangus. Yes, tas ah... Uh, Alfonso Light. Yes, sir! Mamaya! Yee! Sarap mga tol! Sarap yung ganun pagtagay mo, oh. Sabay may tube ice. Yee! Yeah! <laughs> Nang inggit! Yes, sir! Pag shot mo, tas mapapalunok ka ng... Ah! Yes! Alfonso! Sarap! <laughs> Tas uh, kukuha ka ng tinidor. Uh, ginayat na liempo, sausaw mo sa toyo na may sibuyas, kamatis at saka sili. Ah, pagkagat mo, mm, yes sir! Sarap! Mm. Gigil, yes sir! <laughs> Yun, may ilaw na. Kita na. Yee! Liempo!
Ito yung bangus, oh, dalawa. May palaman na tawag yan. Kamatis. Sa loob. Ihaw lang yan. Yes, sir. Akin, di ba, Ken? Uh, mm. Sarap. Mmm. Alfonso. Sheesh. Shot puno.
One eternity later.
Yo, what's up? Good morning. Ah. Ay, gising ko lang mga tol. Good morning. Eh. Dito tayo sa taas sa roof deck ulit. Ah, napakaganda ng view dito. Sarap ng hangin, medyo malamig. Ayan, oh. Bulacan. Marilao, Bulacan. Right. Napakaganda. Iba talaga yung hangin pagka probinsya. Di tulad sa Metro Manila na. Mapapashish ka na lang. Yeah! <laughs> Ayan. Puro uso kasi pag doon eh. Dito iba. Medyo may kalamigan. Right. Ayan oh. Eureka. Nasa Marilao, Bulacan. Lamig eh. Sarap ng hangin. Ah. Eh, nalasing ako kagabi ng ano, inom. Alfonso Light. Tapos yung niluto namin kagabi na liempo, tsaka yung bangus. Yan ang pulutan namin. <laughs> Right. Ganda ng ano, umagang umaga.